Ayan guys, atay ng baka at saka yan, baka.
Imbis mababa.
Ayan.
Imbis mababa ang palitan.
Yan yung lulutuin namin ngayon.
Imbis mababa ang palitan. Diba?
Ayan guys, siniwa na natin yung baka. Pang nilaga. Dalawang putahe nga pala yung lulutuin namin. Isang broccoli at saka isang nilaga. Palambutin muna natin.
Yung nilaga bro, doon natin sa pressure cooker. Diretso.
Oo, yung broccoli, iiwain ko ng manipis. Ako na mag-iwa sa broccoli.
Lagyan na ng laag na sila.
Ay, lagyan natin ng atay yung broccoli. Atay at saka baka. Ayan guys. Tanawa sa baka rito. Mura lang ang ano ng baka eh. Binili ni Boss Deo.
Yun na nga, permirong semana sa Hunyo, ipatong gabi.
Ayan. Malalaki iwain natin para ano, pang pinali. <laughs> Pag nakakuha ng laman bro, palagang panawa agad. <laughs>
Atay to?
Ha?
Atay ba to?
Sige, lagay niyo lang po dyan.
Laki ng atay. Hindi, okay na. Hugasan ko lang yung kutsara.
Anong sunod kong hiwain mo? Patatas pala.
Patatas. Ayun na guys, yung hiniwa kong baka. Ayan, yung ilalaga namin. Okay, hiwain ko naman pang ano, pang broccoli.
Ano na kuya?
Maghiwa ko ng pang broccoli. Manipis lang na hiwa. Masarap hiwain pag yung ano eh, may yellow eh.
May ice. Kinsa be?
Ayan.
Kinsa be?
Ang broccoli natin. Maninipis lang.
Saan na kaya mga ibang salaan? Ay, yung ganito. Nahanap ako eh.
Masyadong malapat.
Ayun.
Ayan, mga ganyan lang.
Bakit nga ba?
Ganito ang buhay ay walang.
Wala akong malagyan ah.
Tama ba?
Anak ng tikwa.
Kasiyahan.
Ayan pala.
Wala naman dyan.
Ano yun?
Ah, ito na lang.
Ito, marami dito.
Ito.
Ito bro. Ito, dito. Wow.
Okay na, okay na.
Yan, pang broccoli natin. Manipis lang. Ganito. Ang tao ay walang kasiyahan.
Nasa akin na bayaran.
Yan. Ang bro. Ito yung ano natin.
Jumbo, yung pera.
Ito yung ating atay ng baka. Napakalaki. Yan. Bukod natin ng lagayan. Ayan siya. Ito pa yung ibaw guys. Oh. Ito yung kabuuan niya yan. Laki ng atay ng baka guys.
Ah, guys.
Dito. Dito natin lagay.
Huwag lagyan natin ito ng sabaw, ah.
Hindi. Ay, tignan mo. Yan.
Vlog pala.
May vlogger, eh.
Ang broccoli pa rin. Iwain natin, maninipis lang. Yan. Yan guys, yung atay ng baka. Ang ano natin sa broccoli. At ito ulit yung ang baka.
Yung isa, beef broccoli, yung isa, ano tawag dito?
Ay, yung baka pala.
Bulalo.
Ang ano rin sa broccoli. Ang mangyayari nito guys, ano eh,
Cauliflower.
Cauliflower.
hihiwain mo na yung broccoli. Ay, hawiin yung broccoli bago makita yung, ay, hawiin yung laman bago makita yung broccoli. <laughs> Ito yung atay natin. Bago natin iprito muna natin. Tapos ito yung baka natin. Lagyan natin ng konting asukal. Lagyan ko na rin ng toyo yan guys. Hindi ko na pala naipakita. Parang minarinate din natin. Pero yan yung ihalo natin sa broccoli. Ganyan lang guys. Yan guys. Prito muna natin yung panghalo natin sa broccoli.
Ito nga pala yung ano guys, yung baka. Ayan. Uy. Ayan guys, yung baka. Medyo painitin lang natin sa ano, mantika. Panghalo natin yan sa ano, broccoli. Ayan. Ayan na guys. Okay na to. Malambot na to. Salin na natin. Yan. Nilagang baka. Sinisimulan ko ng igisa. Yan siya. Lagay na natin ito guys. Yan. Siya guys. Pakuluan na lang natin. Konti. Lagyan natin itong sili. 5. Yan. Tapos patatas. Ito yung atay natin guys. Piprito din natin. Yan. Ito natin siya. Ay, yan guys. Lagyan natin ng paminta. Tikman natin yung lasa guys. Matabang konti. Lagyan natin ng ay, anong butas. Patis. Konti pa. Lagyan natin konti. Konting ano. Okay na yan. Guys, lagay na natin to. Repolyo.
Yan. Unan lang natin konti. Okay na yan, guys. O guys, luto na yung ano natin. Nilaga natin. Nilagang baka. Okay na yan.
Ano tinimpla mo nito, bro?
Toyo lang. Broccoli na susunod nating lutuin, guys. Ano natin yung atay natin? Kung malambot na.
Lapit na, bro. Yan, ano?
Okay. Yan guys, nagano ako ng bawang. Pang toppings. Pang toppings sa broccoli at saka sa ano. Nagpa-brown ako ng bawang. Pang toppings sa... Yan. Brown na siya. Okay na yan guys. Pang toppings. Umapaw yung niluto natin ah.
Ha?
Yan guys, gigisa natin yung broccoli natin. Pitpitin mo lang yung bawang bro.
Pikit na nga eh. Ito na.
Oh, ayos na yan. Okay na yan. Tanggalin mo lang yung ano. Gusto mo yung maliit na kutsara? Kulang pa sa lambot yung ano eh. Anong oras na ba?
Busy pa. Kaya konti lang.
Sige, lagay mo.
Dito? Ay, dito pala.
Yan. Tingnan na natin yung baka bro. Itong baka na to para sa broccoli natin ulit. Ayan. Kita muna natin siya para medyo lumambot-lambot. Pero okay naman na siya, malambot na. Kaya kailangan talaga manipis lang yung halo eh. Ayan na siya. Disclaimer lang, nilagyan namin ng... Pwede nyo rin gayahin guys. Pero ito yung diskarte namin pagluto ni Boss. Ayan. Ni Boss Jose. May bawang. Disclaimer lang yan guys. Pwede nyo gayahin kung ayaw nyo. Okay lang. Okay na guys. Ayan. Teka. Ayan siya guys oh. Okay.
Bulalo with bawang.
Nilaga na may bawang guys. Sarap niyan guys. Ito na yung ano natin. Yung sa broccoli. Lagay na natin yung atay guys. Ayan. Lagay ko na yung atay. Ayan. Diba? Disclaimer lang guys ha. Kanya-kanyang luto tayo.
Ganyan yung diskarte ko para hindi ano, para malasa. Tapos, lagay na natin tong broccoli. Na white broccoli. Guys. Lagyan natin ng tubig. Ayan, guys.
Tubig. Ano? Tapos, Magic Bells. Magic sarap.
Yung paminta nandun. Yung pamintang durog, kaya nagpukpok na lang kami. Nagpukpok ako. Ayan. Konti lang kasi nilagyan ko na to kanina ng paminta. Ayan. Ayan siya, guys. Yan. Lagyan natin konting patis.
Yung patis na para paano.
Ayan. Konting pampalasa lang sa sesame oil. Ayan. Lagyan natin ng konting seasoning. Konti lang. Pangit naman yung masyadong marami. Ayan. Ayan guys, luto na yung broccoli. Ayan na siya guys, luto na siya. Ayan. Lalagyan natin ng toppings na bawang na brown. Ayan guys, lagyan natin ng brown na topping. Sarap niyan guys. May topping na brown. Ano? Maluya. Sarap guys. Okay guys. Ito na ang ating broccoli. Pangalawa. Una nilaga, ngayon ito naman. Okay na guys. You know, sarap po. Okay guys, pagkatapos namin magluto, kami naman ay maghugas. Ayun si Boss Jose. Bye bye guys. Thanks for the watching. Huwag kalimutan like and share. God bless sa ating lahat guys. Bye bye.